Aries, dapat maging masaya ang iyong aura sa mga gusto mo na gagawin, at kakausapin ngayong araw, dahil makikita ng iyong kausap na may matalino kang isipan at lalayo ang mga ganid na tao. Hindi ka mapapasok ng suliranin ng biglaang dahil may takot sila sa iyo, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, dapat kang maging matapang at may striktong ugali ngayong araw, matapang na nasa tamang sitwasyon, at doon ay mangingimi sila na gustong humingi ng pabor, at uutang ng pera na magdalawang isip, na lumapit sa iyo, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magbigay o nagdadala ng chismis ngayong araw, at mga usapang pera, na may kahambugan magsalita gawin na maging malakas ang pakiramdam, nang walang makagawa sa iyo ng mga salitang kalokohan, dahil wala ka naman makukuhang pakinabang, sa kanila dadalin ka lang sa pagkakagastusan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, mas maging matalas ang isipan at mata ngayong araw, dahil sa ganoon mong ugali ay madali mo mapapansin ang gagawa ng kalokohan, at iwasan ang mga seafoods na pagkain at alak sa gabi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging maunawain sa mga kapatid, o maging sa ibang tao ngayong araw, kahit nakakainis sila kausap dahil kung lalayasan mo, ay hindi mo malalaman ang ibang idea ng swerte, na pwede para sa iyong gagawin, at iwasan mo talaga ang magalit ngayong araw, dahil kung magagalit ka ay ikakalungkot mo ang pwedeng mangyari, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, dapat mong pag-ingatan ang ugaling mong masyadong mabait ngayong araw, para makaiwas ka sa gastos at lapitan ng lapitan na hihinga ng tulong, na sa huli at balewala ka naman sa kanila kaya mas maging matahimik ay naaayon pa sa iyo, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, na lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, bawal ka magalit kagad ngayong araw, maging may mahabang pasensya dapat, dahil kung magagalit ay baka mawala ang mga swerte na lalapit sa iyo, at iwasan mo ang masyadong magpuyat ngayong araw, para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, huwag kang magbibigay kagad ng iyong kabaitan ngayong araw, maging mapanuri sa makakausap, dahil may mga ganid na tao ang gusto makalapit sa iyo, pag nakakuha na ng kagustuhan nila sa iyo, ay iiwasan ka na. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ngayong araw kung may bigla ang kikita ka raw ng maayos na pera na dumating sa iyo, ay huwag kang papatol kagad. Kung paghintayin mo ng ilang araw, pag hindi kayang maghintay ay iisahan ka lang, dapat na maging matalas ang pakiramdam at kaisipan ngayong araw. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, mas makakainam sa iyo ngayong araw, ang walang kibo, na matahimik na pantingin-tingin lang, na nanunuri sa mga kausap, para walang makagawa sa iyo ng usapan walang kabuluhan, na gusto lang ay makautang o gagawa ng kasinungalingan, nahihingi lang ng pabor, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, na lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, pag-iingat sa iyong kalusugan ngayong araw, kung gagawa ka ng pagbibiyahe, maging alerto sa lahat ng oras at iwasan ang makausap ka ng ibang tao. Baka mabigyan ka ng ikakahina ng kalusugan, at iwasan mo ang alak sa gabi ngayong araw. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat ay laging ready ka ngayong araw, ang iyong mata at isipan kahit mga matagal mo nang kakilala, ang kausap baka maging mabait ka ay matatalo ka sa pera, at maging maingat sa pagkain muna ngayong araw, iwasan mo ang alam mo nagbibigay sa iyo ng sakit ng katawan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.